And lastly, number three, trust the way He has made. Magtiwala ka sa kapamaraanan ng Diyos para ka pagpalain. Sabi sa verse twenty-five, at kung susundin lang nating mabuti ang lahat ng mga utos na ito ng Panginoon na ating Diyos, gaya ng iniutos sa atin, magiging matuwid tayo sa kanyang paningin. Kaibigan, gusto kang pagpalain ng Diyos. Gusto niyang ibigay ang favor niya sa iyo. Kaya lang merong kondisyon. Kailangan mo sumunod. Ang sabi, kung susundin lang nating mabuti ang lahat ng utos, ituturing tayong matuwid. Ang ibig sabihin, malulugod ang Diyos sa iyo kung sumusunod ka ng buong puso. Dahil ito ang katunayan na ikaw ay may pananampalataya sa Kanya. Maaaring kaya hindi ka sumusunod sa kalooban ng Diyos, ay ang tingin mo sa buhay ay tsamba-tsamba lang o swerte. Pag nagtagumpay ka, swerte. Pag hindi, malas. Mali, kaibigan. Walang aksidente sa mga nilikha ng Diyos. Siya ang may kontrol ng lahat ng bagay. Walang mangyayari na hindi niya malalaman at hindi niya pinapayagan. Kailangan mong manampalataya na mabuti siya at tapat. Gusto kanyang pagpalain. Hindi madamot ang Diyos natin. Mabuti ang plano niya sa iyo. Gusto kanyang pagpalain pero sa kapamaraanan niya at hindi ito sa sarili mong paraan. Ang paraan niya ay sumunod ka mabuti sa mga panuntunan niya. Ang dahilan kung bakit gusto niya alalahanin mo ang kabutihan niya sa buhay mo at hindi mo kalimutan na siya ang nagliligtas sa iyo ay anong dahilan para magtiwala ka sa kanya na kung ano man ang ipapagawa niya sa iyo ay susundin mo. Bakit? Dahil pinakita na niya nga sa iyo na siya ay tapat at mapagkakatiwalaan mo. Parang sinasabi niya, anak, tignan mo itong ginawa ko sa iyo dati. Ginawa ko ito para maingatan kita. Kaya ngayon, sumunod ka ulit kasi mararanasan mo ulit ang pagkilos ko sa iyong buhay. Huwag mo akong kakalimutan. Alam mo, sa totoo lang, walang ibang hangad ng Diyos sa Israel kundi pagpalain sila. Walang ibang hangad kundi maibigay sa kanila ang makakabuti sa kanila. Naghanda siya ng blessing sa promised land na mae-enjoy nila. Kaya lang para makuha nila ito, kailangan nila magpatuloy na hanapin siya, kilalanin at palaguin ang relasyon sa kanya. Alamin kung ano ang panuntunan niya sa pag-aasawa, pagiging magulang, trabahador at iba pang aspeto ng buhay. At pag naisa puso nila ang lahat ng kalooban ng Diyos, ay ito naman ang kanilang susundin. Alam mo, simple lang ang paraan para ma-bless sila. Faith plus obedience equals blessing.
Paano mo ito i-apply sa sarili? Faith, mananampalataya ka na mabuti ang Diyos. Siya ang magpo-provide at magliligtas at siya ang rewarder. At dahil dito, susunod ka. Ang bunga naman ng iyong pananampalataya ay obedience. At dahil sa pagsunod mo, mapapabuti ang kalagayan mo. Blessing. Hindi pwedeng faith na nasa isip lang. Hindi pwedeng faith na sinabi mo lang, ako nananampalataya ako. No. Ang katunayan ng faith mo ay hindi ang salita mo, kundi ang iyong pagsunod. Kaya ka ituturing na matuwid ng Diyos ay hindi dahil sa sumunod ka, kundi dahil nanampalataya ka at nagbunga ito sa iyo ng pagsunod. Kaya nga, mananampalataya ka sa paraan ng Diyos para ka mapagpala. Sumunod ka sa sinasabi niya sa kanyang salita. Halimbawa, si Pedro, kung sinabi niya sa Panginoong Hesus na, Lord, pagod na ako, magdamag na ako ng isda, saka expert ako sa pangingisda, wala talagang mahuhuli ngayon. Ilang taon ko nang ginagawa ito, alam ko ang diskarte sa pangingisda. Ikaw, hindi mo alam ito. Kaya wag mo na akong utusan na iladlad ko ulit ang aking lambat. Alam mo, kung ang sariling karunungan at paraan ni Pedro ang pinagpilitan niya, ay hindi niya mararanasan yung pinakamalaking huli ng isda sa buong buhay niya. Pero praise God, dahil nanampalataya siya, sabi niya, sige Lord, dahil sinabi mo ay gagawin ko. At naranasan niya ang pagpapala ng Diyos. Na-realize ko, ang blessing ng Diyos minsan nanggagaling sa maliliit nating pagsunod na inaakala natin minsan na hindi naman importante. Wala namang big deal dito, maliit na bagay lang, compromise ko na ito. Mali kaibigan, ang paraan ng Diyos para kapagpalain ay obedience. Suriin mo ang iyong buhay. Ano ang mga bagay na malinaw na na gustong ipagawa sa iyo ng Diyos, kaya lang hindi ka sumusunod? Anong ine-expect mo na blessing ng Diyos sa iyo, kaya lang hindi nangyayari kasi meron siyang pinapabitawan sa iyo pero ayaw mo bitawan? Masyado mahirap, di ko kaya. Ipagpe-pray ko muna. Kaibigan, trust the way He has made. Sumunod ka. Ang Diyos ang nagbibigay ng terms and condition at hindi tayo. Huwag mo sabihin na, Lord, pag ginawa mo ito ay ito ang gagawin ko. Ibigay mo muna sa akin ito at maglilingkod ako. Mali, kaibigan. Sumunod ka muna at hayaan mong sa panahon at paraan ng Diyos ay ibigay naman niya sa iyo ang makakabuti para sa iyo. Sumunod ka sa Diyos na maging honest at hindi kumita sa maling paraan.
Siya ay tapat na magbibigay ng lahat mong pangangailangan. Sumunod ka na huwag makipagrelasyon sa isang hindi mananampalataya kasi para ito sa ikabubuti mo. Manatili ka sa iyong marriage kahit pa nga ang daming challenges gaya ng hindi pagkakaroon ng anak, pangangalunya, o kaya financial problem. Manampalataya ka na God causes all things to work together for good, kahit ano pa ang sitwasyon nyo ngayon. Sumunod ka na ituro ang mga biblical values sa iyong family members upang ito ang mag-shape ng kanilang puso at buhay. Sumunod ka na disiplinahin ng may pagmamahal ng iyong mga anak. Sumunod ka na gawin ang isang ministry na pinagkatiwala sa iyo ng Diyos kahit feeling mo hindi ka qualified. Bakit? Kasi ang Diyos ang mag-e-equip at mag-e-empower sa iyo. Sumunod ka na magbahagi ng mabuting balita kahit natatakot ka. Maaring sinasabi mo, Kuya Mike, hindi pa ako marunong. Well, ang umpisa, sumali ka sa online discipleship group kasi dito ka sasanayin na magbahagi ng mabuting balita. Simulan mo din gawin ang best mo sa trabaho kahit hindi ka na-appreciate ng boss mo. Bigyan mo ng priority ang pakikipag-usap mo sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng Kanyang salita. Kaibigan, di ko alam kung ano ang pinapagawa ng Diyos sa iyo. Pero I'm sure, marami ng obvious na pinapagawa sa iyo ang Diyos. Pero kung mananatili ka sa pagsuway, ay pagpapakita ito na hindi ka talaga nagtitiwala sa Kanya. At kung hindi ka nagtitiwala sa Kanya, ay hindi siya malulugod sa iyo. Hindi mo siya mapiplease. Sabi sa Hebrews eleven six, kung hindi tayo sumasampalataya sa Diyos, hindi natin siya mabibigyang kaluguran. Sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos na nagbibigay ng gantimpala sa mga nananalig sa Kanya. Kaibigan, nananampalataya ka ba na may Diyos at siya ay nagbibigay ng gantimpala? Kung oo, ay sumunod ka sa Kanya dahil pagpapakita mo ito sa Kanya ng pananampalataya. At pag ginagawa mo ang pagsunod, ay malulugod siya sa iyo. Sabi sa Isaiah fifty-five eight to nine, ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisipay hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Kung paano ang langit ay mas mataas kaysa lupa, ang aking kaparaanan ay higit kaysa inyong kaparaanan, at ang aking kaisipan ay hindi maaabot ng inyong kaisipan. Kaibigan, maaaring iniisip mo na magaling ka at madiskarte. Kaya lang, hindi ka dapat magtiwala sa sarili mo. Kasi malayo ang kaisipan mo kaysa sa Diyos. Malayo ang kaparaanan mo kaysa sa Diyos. Kaya nga, Magtiwala ka sa paraan ng Diyos, pati na sa kung paano ka maliligtas. Maraming tao iniisip na ang paraan para maligtas ang mundo ay ang magpadala ng superhero na may mga powers. Mali, hindi ganon. Iba ang pamamaraan ng Diyos. Malayo sa kaisipan natin. Ang pinadala niya ay ang kanyang anak na mapagmahal at mapagpakumbaba. Ang isang superhero nagpapakita ng lakas sa pakikipaglaban sa kaaway. Pero ang Panginoong Hesus nagpapakita ng pagmamahal. Ang superhero nagbibigay ng punishment o parusa sa mga nagkasala. Ikukulong at pahihirapan ng mga ito. Ang Panginoong Hesus nagbibigay ng forgiveness o kapatawaran. Sabi sa John three seventeen, isinuko ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. Kaibigan, huwag ka maniwala na kaya pumunta ang Panginoong Hesus sa lupa ay para kaparusahan, no, baligtad. Gusto kanyang iligtas. Maraming nagsasabi, malupit ang Diyos dahil merong impyerno. Hindi ito pagmamahal ng isang Diyos. Mali, kaibigan, ayon sa John three sixteen, umatras lang tayo ng isang verse. Sabi rito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't binigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ayaw ka mapahamak ng Diyos at sa kabaligtaran ay gusto kang bigyan ng buhay na walang hanggan. At para maipakita niya sa iyo ang kanyang pagmamahal, ay ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Kaibigan, binigyan ako at ikaw ng kalayaan na mamili. Kung susuklian ba natin ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesus o babaliwalain natin ang inaalok niyang buhay na walang hanggan. Pipiliin mo ba ang kapamaraanan niya para kailigtas o pipiliin mo ang sarili mong pamamaraan? Kaibigan, magtiwala ka sa paraan ng Diyos at mapapabuti ka. Ang mundo natin ay gumagawa ng iba't ibang paraan para makapunta sa Diyos. Umanib ka raw sa religion, mag-donate sa charity, magkawang gawa at gumawa ng iba pang good works. May nagsasabi, sundin mo ang lahat ng utos at maliligtas ka. Kaibigan, kung uubra ang mga solusyon na yan, ay hindi na sana bumaba ang Panginoong Hesus. Kasi kaya naman pala natin. Pero hindi. Hindi ka magiging matuwid sa harap ng Diyos sa pagsunod sa lahat ng commandments dahil hindi mo kayang maging perfect. Ang sabi sa Galatians three twenty-four, kaya't ang kautusan ang naging taga-disiplina natin hanggang sa dumating si Kristo upang tayo'y maituring na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaibigan, ibinigay ang kautusan hindi para mapawalang sala tayo, kundi para gabayan tayo kung paano tayo mamumuhay. Pero ang reality ay hindi natin ito kayang sundin perfectly.
Marahil tinatanong mo, kailangan ba perfect na masunod para makapunta sa langit? Yes! Ang bayad kahit sa isang kasalanan ay kamatayan. Ang sabi sa Romans six twenty-three, ang ibig sabihin, kahit ninety-nine percent wala kang kasalanan, tapos may isa ka lang kasalanan, ay babayaran mo pa din ito sa dagat-dagatang apoy. Bakit? Kasi sobrang holy o banal ng Diyos. At kung pagsunod sa kautusan ang pagbabasihan mo, ay mabibigo ka. Kaya nga gumawa ng paraan ng Panginoong Hesus. Siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan para wala ka ng pagbabayaran. At ang gagawin mo na lang ay manampalataya sa Kanya at sa ginawa niya para sa iyo sa krus ng Kalbaryo. Sabi ni Spurgeon, human nature's way of salvation is do, do, do. But God's way of salvation is done, done. It is all done. You have to rely by faith on the atonement that Christ accomplished on the cross. Kaibigan, kinumpleto na ng Panginoong Hesus ang lahat ng kailangan para ka iligtas. Ang gagawin mo na lang ay manampalataya ka sa Kanya. Ipahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat sa iyong kapamaraanan para ako iligtas. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni D L Moody, there will be no peace in any soul until it is willing to obey the voice of God. Kaibigan, hanggang hindi ka sumusunod sa Diyos ay hindi ka makakaramdam ng peace o kapayapaan. Ang babala ay huwag kang makakalimot sa Diyos. The moment na hindi ka sumunod, ay nakalimutan mo na ang ginawa niya para sa iyo. Marahil dati excited ka sumunod sa Kanya pero nakalimot ka. Kaya gawin mo ito. Look back at God's goodness. Balikan mo ang mga ginawa ng Diyos sa iyo noon. Alalahanin mo kung gaano siya naging tapat sa iyo. Pangalawa, observe His protective hand. Alalahanin mo na siya ang nagliligtas sa iyo. At pangatlo, trust the way He has made. Pagtiwalaan mo ang kaparaanan niya at hindi ng iyong sarili. Mas alam niya ang makakabuti sa iyo at pag ginagawa mo ito ay mas matututo kang sumunod sa Kanya at hindi ka makakalimot. Kaibigan, ito ang Christ-centered life. God bless!